Eh, paano, Jen, kung sa busway gawin yan?
Oo. O yun.
Halimbawa, uh, pau, mga pasaway na pumapasok sa... Hindi naman bus, doon dumadaan.
Oo.
Anong gagawin natin?
Ano yan? Senador, tatay ng senador, anak ng senador, ano yan?
Anak ng senador.
Ah, oh, pagdagdasan na natin yan. Anak pala ng senador yan.
Ha?
Pagbigyan na natin yan.
Pagbigyan.
Pagbigyan na natin.
Eh, yan, ganyan ang sabi ni Senador Raffy Tulfo.
Matapang na senador ba yan? Na ano sabi?
Ang sabi niya, yes, anak ko po yun, nakasakay dyan.
Oh. Ah, may pag-amin na siya.
Mm, eh, eh, ngayon lang habang nagsasimula tayo ng programa, sabi niya, eh, magsisimula na naman yung dalawang, dalawang kamoteng kahoy.
Yung binabanggit natin. Oo.
Tatan- tatanungin na naman niya kung inamin ko na.
Nakaskayad. Oo.
Inamin na ho ni Senador Raffy Tulfo na nahuli nga yung anak niya.
Si Ralph Wendell Tulfo.
Mm, congressman.
Second District ng Quezon City.
Inamin niya na nakasakay nga doon yung anak ko.
Ayun. Ah, kasi nung umpisa, ang sinabi lang, yung driver lang ang nahuli.
Oo. Eh, gano'n naman talaga eh, di ba?
Ayun.
Ang hinuhuli naman yung driver, hindi kasama yung pasahero eh, ha?
Siyempre, hindi naman na yung... Oo.
Pero eto ang kanyang sabi, Jen, ha?
Oo, oo.
Pag hindi tumakas, wala akong nakikitang problema.
Aba naman.
Pag hindi siya nang abuso, hindi nagmura, wala akong nakikitang problema.
Oo. Oo.
Inadmit naman niya, hindi naman siya nagsinungaling at nag-apologize siya. So wala akong nakikitang problema doon. As,
Sir, yung pumasok lang po sa busway, kayo may sabi.
as long as hindi siya tumakas.
Ha?
Hindi siya gumamit ng plakang otso.
Parang nag-iba yata kayo ngayon, sen, ha?
Which, eh, which karapatan niyang gumamit, pero hindi siya gumamit. It just shows na hindi siya ng otso.
Karapatan niyang gumamit ng busway? Anong otso na plate, oh?
otso, hindi, hindi siya gumamit.
Oh.
It just shows na hindi siya abusado.
Yung si Kong Ralph,
Yung anak ko, hindi siya abusado.
yun ang sabi niya ngayon?
Eh, pinagalitan ko siya.
Parang, oo, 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 oo.
Pinagsabihan ko. Pinagalitan ko. Pinagalitan ko. At nagsorry siya sa akin. Ang sabi ko, mag-apologize ka sa lahat.
Nako po. Oh.
And that's it.
Hindi, dapat patawan din ng fifty thousand ng multa yan. Yun ang sabi niya. <laughs> Di ba?
Ang pagkakaalam ko ata, nagmamadali siya.
Oh. Oh.
Yung driver niya yata ang pumasok doon sa busway.
Walang sinabi yung amo niya, yung driver lang ang talagang ano.
<laughs> Nagmamadali.
Ayun. Sa tingin mo kung ako driver, kung hindi sinabi ng boss ko, pasok mo sa busway. <laughs> Hindi ko
Basta hindi siya abusado.
Ah, hindi, naniniwala naman ako. Pero yung mere fact na pumasok ka sa busway,
Hindi naman tumakas eh. So wala akong nakikita problema.
ay ang tanong doon, may karapatan ba siyang gumamit ng busway?
Wala nga. Kaya nga sorry daw. Sorry.
Ah, ganon.
Oo.
Yung pagpasok ba niya sa busway na wala naman sa karapatan, hindi ba pag-aabuso yun?
Eh, hindi naman tumakas.
Ay, paano kung hindi siya nahuli?
<laughs> Talaga hindi ka makakatakas yan. Busway. <laughs> Pag hinto ng bus, hinto ka rin dyan, di ba?
Oo. Oh, talaga naman, oh.
Pag nakatakas ka pa sa busway, ewan ko na lang kung gaano ka...
Sen Raffy, parang nag-iba yata ang tono natin ngayon.
Si Sentol yata tumatawa-tawa eh. Ayun, oo.
Ah, ganon?
Tingnan nga natin.
Bigla lang na.
No, nakikinig lang ako.
Ay, bumaba na. Andiyan na pala, Santol.
Oo, nakikinig lang ako sa inyo at ah, tayo po eh tumakas din.
Opo.